Mga kababayan, lalo na sa ating mga senior citizens at soon-to-be retirees, may malaking pagbabago na naman sa GSIS at SSS ngayong 2025. Kung umaasa ka sa iyong pensyon bilang pangunahing pinagkukunan ng kita, mahalagang mapanood mo ang video na ito hanggang dulo. Simula Nobyembre hanggang Disyembre 2025, may 5 bagong panuntunan na ipatutupad sa pension system ng GSIS at SSS. Marami ang nagugulat dahil maaapektuhan nito ang paraan ng pagbayad, eligibility, at maging ang mga dagdag benepisyo. Alam mo ba na isa sa mga pagbabago ay may kinalaman sa verification at revalidation process? Ibig sabihin, kung hindi mo agad maisusumite ang tamang dokumento, maaari kang madelay o maputulan ng pensyon. At may isa pang panuntunan tungkol sa automatic adjustment. Good news ito para sa iba, pero kailangan mo munang malaman kung pasok ka sa bagong kategory. Hindi lang ito basta update, ito ay gabing pampatulog ng marami sa mga pensioners na nag-aalala kung makukuha pa nila ang kanilang buwanang ayuda sa oras. Kaya kung ikaw o ang mga magulang mo ay umaasa sa GSIS o SSS pension, napakahalaga ng impormasyon na ibabahagi natin ngayon. Pag-uusapan natin ang bawat panuntunan, kung sino ang tatamaan, at paano ka makakaiwas sa penalties o delays. Ipapaliwanag ko ito step by step para madaling maintindihan kahit hindi ka sanay sa mga technical na termino. Kaya huwag kang aalis dahil sa loob ng ilang minuto lang, malalaman mo kung paano mas secure ang iyong pensyon sa ilalim ng mga bagong patakaran ng 2025. Pero bago tayo mag-umpisa, pakiclick muna ang video na ito para mas marami pang kababayan nating senior citizens ang maabisuhan at hindi mahuli sa impormasyon. Okay, mga kababayan, simulan na natin ang mas detalyadong usapan tungkol sa mga bagong panuntunan ng GSIS at SSS ngayong 2025. Maraming nagtatanong, totoo ba talaga to? Bakit may pagbabago? At paano kami maapektuhan? Kaya ngayong video na to, lahat yan ay ipapaliwanag ko sa paraang malinaw, totoo, at madaling maintindihan. Una sa lahat, bakit nagkakaroon ng mga bagong panuntunan? Ayon sa mga opisyal, ang pangunahing dahilan daw ay upang mapanatili ang sustainability ng pondo. Sa madaling salita, gusto ng GSIS at SSS na masigurong sapat ang pera para mabayaran lahat ng pensioners, hindi lang ngayon, kundi sa mga susunod pang dekada. Kasi kung hindi babaguhin ang sistema, may panganib na maubos ang pondo, lalo na sa dami ng retirees at sa tumataas na gastos ng gobyerno. Kaya itong mga bagong patakaran ay parang preventive maintenance. Hindi para pahirapan, kundi para mapanatili ang tuloy-tuloy na benepisyo. Ngayon, pag-usapan natin ang unang malaking pagbabago. Isa ito sa pinakamadalas ikinagugulat ng mga pensioners, ang revalidation at annual confirmation process. Simula Nobyembre 2025, Mas magiging higpit ang proseso ng verification. Hindi na sapat ang simpleng online confirmation, kailangan ng magsumite ng updated na dokumento, tulad ng valid ID, proof of life certificate, o kung minsan ay video verification mismo. Ginagawa ito para masiguro na ang mga nakatatanggap ng pensyon ay buhay at aktibo pa sa sistema. Sa totoo lang, marami ang naantala dati dahil sa mga ghost accounts, mga pensyon na patuloy na natatanggap kahit pumanaw na ang may-ari. Kaya ngayon, gusto ng GSIS at LRA na masigurong walang nasasayang na pondo. Pero syempre, naiintindihan natin na hindi ito madaling proseso. May mga seniors na hirap gumamit ng cellphone o internet, lalo na sa malalayong probinsya. Kaya sa bagong guidelines, may itinakdang assisted verification booths sa piling munisipyo at barangay. May mga volunteers at staff na tutulong sa mga pensioners para ma-update ang kanilang status nang hindi kailangang bumiyahe ng malayo. Kung ikaw o kamag-anak mo ay pensioner, siguraduhin alam nyo kung saan ang pinakamalapit na booth dahil kapag lumagpas ang petsa ng verification, mawawala ang automatic pension release. Pangalawang pagbabago, at ito ay magugustuhan ng ilan, ang Automatic Pension Adjustment System. Dati, kapag may increase o cost of living adjustment, kailangang hintayin pa ang memo o approval bago ipatupad. Ngayon, may system upgrade na kung saan automatic na mag-i-adjust ang pension base sa income bracket at inflation rate. Ang ibig sabihin nito, kung tumaas ang presyo ng bilihin, may posibilidad ding tumaas ang iyong buwanang pensyon nang hindi mo na kailangang mag-file ng request. Good news ito, di ba? Pero may caveat, kailangan mong siguraduhin na updated ang iyong records at contribution history. Kasi kung may kulang o mali sa record mo, hindi papasok ang adjustment sa account mo. Ilang pensioners na rin ang nagrereklamo noon na hindi sila nasama sa increase, at ang dahilan pala ay hindi updated ang kanilang contribution data. Kaya mga kababayan, habang maaga pa, mag-check na kayo ng record sa GSIS o LRA branch o online portal. Kung may inconsistency, ipaayos agad. Hindi mo gugustuhin hintayin ang bagong taon bago mo malaman na hindi ka pala kasama sa adjustment. Remember, sa bagong system, accuracy ng record ang magiging basehan ng lahat. Ngayon, pangatlong pagbabago, ang revised eligibility rules para sa new retirees. Dati, medyo flexible ang age at years of service requirement. Pero ngayong 2025, magiging mas malinaw at mas mahigpit ang mga kondisyon. Halimbawa, sa GSIS, kailangang nakapaghulog ka ng minimum number of years bago ka maging qualified sa full pension benefits. Kung hindi mo natapos yon, may partial benefit ka lang o lump sum payment.
Sa RARE naman, pinapalakas nila ang mix ng voluntary at mandatory contributions para sa mga self-employed OFOs. Ang goal nito ay mapalawak ang saklaw ng mga nakakatanggap ng pensyon habang pinoprotektahan ang pondo mula sa mga short-term claims. Para sa mga nagtatrabaho pa ngayon, ito ang tamang panahon para planuhin ang iyong retirement strategy. Kasi kung aasa ka lang sa pensyon, baka magulat ka na lang na kulang pala. Ayon sa mga financial analysts, mainam daw na pagsabayin ang IAA o GSIS pension sa maliit na savings o investment. Hindi man ito direktang bahagi ng patakaran, pero ito ang praktikal na paraan para hindi ka mahirapan sa hinaharap. Ngayon naman, punta tayo sa ikaapat na panuntunan, ang Digital Payment Integration. Napakabago nito at magbibigay ng malaking pagbabago sa paraan ng pagtanggap ng pensyon. Simula Disyembre 2025, unti-unti nang ililipat ang mga pension payment sa digital channels at e-wallet systems. Mga kababayan, hindi lang sa bangko, kundi pati sa mga apps tulad ng GCash, Maya, at iba pa na accredited ng NIA o GSIS. Layunin nitong gawing mas madali at mas mabilis ang paglabas ng pensyon, lalo na para sa mga nasa probinsya. Ngunit syempre, may mga safety reminders din. Dahil sa paglipat na ito, kailangan mong maging maingat sa phishing, scam, o fake messages. Kung may tatanggap ka ng text na nagsasabing "Update your pension info here," siguraduhin munang galing ito sa opisyal na GSIS o RRS channel. Huwag basta mag-click ng link. Marami nang naloloko at sayang ang perang pinagpaguran mo kung mawawala lang dahil sa scam. Kaya sa panibagong sistema, digital literacy para sa seniors ay magiging napakahalaga. Kaya nga marami ring LGUs ngayon ang nag-aalok ng free digital training para sa mga senior citizens, tinuturo kung paano gumamit ng smartphone, mag-login sa portal, at mag-check ng account ng ligtas. Kung may ganitong programa sa lugar mo, mag-enroll ka o isama ang magulang mo. Ito ang isa sa pinakamabisang paraan para hindi mahuli sa pagbabago. At ngayon, ang huling panuntunan, ang Penalty and Compliance Revision. Ito ang pinakakontrobersyal pero importante ring malaman. Sa bagong patakaran, mas malinaw na ang penalties para sa late verification, fraudulent claims, o duplicate accounts. Kung dati ay simple lang ang sanction, ngayon ay maaari ka nang masuspend ng hanggang 3 buwan ang pensyon, o sa mas malalang kaso, ma-forfeit ang ilang buwan ng bayad. Medyo mabigat pakinggan, pero ito ay para mapanatiling tapat at patas ang sistema. Maraming kaso kasi ng mga kamag-anak na patuloy na tumatanggap ng pensyon, kahit pumanaw na ang may-ari, isang malaking problema na kinakaharap ng mga ahensya.
Kaya kung gusto mong siguraduhin tuloy-tuloy ang iyong benepisyo, sumunod sa guidelines at huwag palalampasin ang deadline. Ngayon, kung isipin natin lahat ng ito, parang ang daming bago, di ba? Pero tandaan natin, bawat pagbabago ay may dahilan. Ang layunin ng GSIS at LAA ay hindi para pahirapan, kundi para protektahan ang mga lehitimong pensioner. Kasi kapag may mga abusado o nagkakamali, lahat tayo ang apektado. Kaya kung gusto nating tuloy-tuloy ang ating mga benepisyo, dapat ay proactive tayo. Isipin mo na lang, ilang taon mo itong pinagtrabahuhan, pinagpawisan, at inasahan. Hindi mo gugustuhing mawala o maantala lang dahil sa simpleng pagkukulang sa dokumento o update. Kaya nga sinasabi ko sa inyo ngayon, habang maaga, kumilos na tayo. Mag-update ng record, magtanong sa branch, magpa-verify sa tamang oras. At kung may mga kabarangay kang di tech savvy, tulungan mo rin. Dahil minsan, isang simpleng tulong lang ang kailangan para mailigtas ang pensyon ng isang senior. May isa pang mahalagang bagay, ang Transparency Portal na ilulunsad din sa 2025. Ito ang bagong online feature kung saan makikita mo ang buong history ng iyong contributions, pension computation, at payment logs. Hindi mo na kailangang pumila para lang magtanong kung pumasok na ba ang iyong bayad. Makikita mo na agad ito online. At ang maganda pa, makikita mo rin kung magkano ang projected increase mo kada taon, depende sa inflation. Ito ang patunay na ang GSIS at LAA ay lumilipat na sa modern system na mas open, mas mabilis, at mas transparent. Ngayon, kung tatanungin mo ako, "Kuya, kailangan ba talagang kabahan sa mga pagbabagong to?" Ang sagot ko, hindi kung ikaw ay handa. Ang mga pagbabago ay para sa kabutihan ng lahat. Pero kung hindi ka mag-adjust, doon ka maapektuhan. Kaya nga importante ang awareness, at yan mismo ang dahilan kung bakit ko ginagawa ang video na ito. Para siguraduhin na walang Pilipinong senior ang mahuhuli sa impormasyon. Isipin mo rin ito, sa bawat taon, libu-libong pensioners ang nawawala ng benepisyo dahil lang sa kakulangan sa kaalaman. Ayaw nating mangyari yon sa atin o sa ating mga magulang. Kaya ngayong alam mo na ang limang panuntunang ito, revalidation, automatic adjustment, eligibility revision, digital payment, at penalty compliance, ikaw ay mas handa na kaysa sa karamihan. At kung nanonood ka pa hanggang ngayon, ibig sabihin ay talagang pinapahalagahan mo ang iyong kinabukasan. Kaya saludo ako sa iyo. Pero hindi dito nagtatapos ang ating usapan. Sa mga susunod na linggo, maglalabas pa ang GSIS at LAA ng mga official implementing guidelines, at syempre, update ko rin kayo agad dito sa channel na ito. Kaya siguraduhin na nakasubscribe ka at naka-bell notification para hindi mo ma-miss ang mga detalye. Kasi minsan, isang memo lang ang nagbabago ng lahat at mas mabuting mauna tayong makaalam kaysa mahuli.
Alam ko, marami sa inyo ang napapagod na sa paulit-ulit na proseso, pero tandaan, bawat hakbang ay proteksyon din para sa ating mga benepisyo. Kung tutuusin, mas okay na ang may maayos na sistema kaysa sa walang kasiguraduhan. Kaya mga lolo't lola, mga nanay at tatay na nagtatrabaho pa, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Ang mga pagbabago ay palatandaan na gumagalaw ang sistema, at may pag-asang mas mapabuti ito para sa lahat. At kung gusto niyong mas mapadali ang lahat, tandaan niyo ang simpleng payo. Keep your records clean, your information updated, and your mindset ready for change. Kasi sa dulo, ang makikinabang dito ay ikaw rin. Ngayon, kung sa tingin mo ay may natutunan ka sa video na ito, pakiclick mo muna dahil sa bawat like, mas lumalawak ang abot ng impormasyon. Mas maraming kababayan natin ang maaabot at matutulungan, lalo na yung mga walang access sa social media o news. Isang simpleng click mo lang, pero napakalaking tulong para sa ating mga kapwa pensioner. Kaya, mga kababayan, huwag kalimutang i-like ang video na ito, share sa mga kakilala mong senior citizens, at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod pang GSIS, Lade News at tips. Dito sa channel na to, ang mission natin ay simple, tulungan ang bawat Pilipino na maging handa sa pagbabago. Maraming salamat sa panonood, ingatan ninyo ang inyong mga benepisyo, at tandaan, ang impormasyon ay kapangyarihan. Hangga't alam mo ang tama, hindi ka mahuhuli.